Magandang araw mga kaibigan. Kumakalat na isyu noon nina Jak Roberto at Ava Mendez na bigyang kasagutan na. Ito ay matapos magsalita ng Vivamax actress na si Ava Mendez sa totoong nangyari sa araw na iyon sa kanyang latest interview. Jak Roberto nagiging touchy at aggressive nga ba kapag lasing? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Marami ngayon ang nagulat sa naging revelasyon ng Vivamax actress na si Ava Mendez matapos magsalita ito sa naging isyu nila noon ng aktor na si Jak Roberto. Ayon sa mga kumakalat noon na mga videos maging ang mga larawan nito sa iba't ibang social media platform, na ito pa ay galing sa isang netizen kung saan staff umano ng nasabing hotel ang kanyang reliable source, na kung saan nakitang magkasama sina Ava Mendez at Jak Roberto sa kaarawan ng kanilang common friend. Hindi lamang iyon, sapagkat iba umano ang naging akto o kilos ng aktor. Kung kani-kanino na umano ito lumalandi, maging sa mga usherettes man at maging kay Ava Mendez. Marami mang umawat ngunit hindi nito naawat ang aktor dahil sa kalasingang dulot nito. Ngunit sinong mag-aakala na totoo palang nangyari ito? Sapagkat noon pa man ay maraming hindi naniniwala tungkol dito sapagkat ayon sa iba, paninira lang umano ito ng kung sino mang nagpapakalat ng mga larawan at video sa social media. Dahil nagkataong lumutang ang isyu nina Ava at Jack sa kalagitnaan rin ng paghihiwalay ng mga naglalakihan at kilalang love team sa mundo ng showbiz. Kaya't wala mang isyu ay tila binibigyan ito ng isyu. Makalipas ang linggo tila hamu pa rin ang nasabing isyu dahil sa tila hindi naman makikitaan ng kahit anong bahid ng paghihiwalay sina Barbie Forteza at Jak Roberto, at tila hindi naaapektuhan ang dalawa sa mga isyung kumakalat noon. Marami rin ang nagsasabing hindi deserve ni Barbie Forteza ang panloloko ni Jak Roberto kung totoo man ang mga nasabing pangyayari. Ngunit ngayon sa isang iglap matapos basagin ni Ava Mendez ang kanyang pananahimik sa isyung iyon, nagulantang pa rin ang marami sa kadahilanang totoo pala ang pangyayaring iyon. Ito ay matapos si Ava Mendez mismo ang naglahad ng mga pangyayari at kaganapan sa araw na iyon. Ayon kay Ava Mendez, nagiging touchy at aggressive si Jak Roberto noong malasing ito. At totoo ang mga naging chismis noon na mga videos at larawan na kumakalat. Na nahawakan pa umano ito sa pribadong katawan. At hindi pala iyon paninira lang kundi katotohanan. Ano eh, nagiging touchy na siya. Nung tumagal na, doon na siya parang naging aggressive. Kumakausap na siya ng mga usher at duan na mga babae. Ayon kay Ava Mendez, dahil sa pagsasalitang ito ni Ava Mendez, dinumog naman ng mga fans ni Barbie at David Licauco si Jak Roberto. At itinutulak ng mga ito si Barbie Forteza na makipaghiwalay na umano kay Jack dahil mas deserve nito si David Licauco dahil sa mga nangyari. Ang ilan rin ay nalungkot dahil sa rebelasyong ito, dahil sa kadahilanang may pagsasama na namang masasayang dahil dito. Ikaw, anong masasabi mo sa rebelasyong ito ni Ava Mendez tungkol sa isyu nila ni Jak Roberto? Ibahagi ang iyong komento.